Hello mga kamami ko, I'm back. Andito po ako sa harap nyo upang magbigay at mag-share sa inyo ng hair treatment na ginagawa ko sa aking buhok.
Wow.
Kita nyo naman siya. So, bali pa dalawang beses ko na siyang ginawa. Yung unang beses kasi hindi ko masyadong naayos yung pag-video ko kaya hindi ko yun i-share sa inyo. Tapos ngayon ko na lang ulit ginawa. Yun ay dalawang sangkap lang guys. Dalawang sangkap lang. Bali, ipapakita ko doon sa aking video na ginawa. So, napakaganda talaga niya sa buhok. Kaya, alam niyo kung hindi siya maganda, hindi ko siya uulitin. Bali, ano, bali, padalo, oh, sabi ko nga pa dalawang beses na itong ginawa. Kasi napaka-effective talaga. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki. Kasi sa tulad ko na, syempre, unang-una, budget, wala. Syempre, tayo naman gusto rin natin gumanda naman kahit papaano yung ating buhok, maging, maging komportable tayo. Kasi ang buhok talaga isa sa isa sa nagbibigay ng aura sa isang tao yan, di ba? Lalo na sa mga kababa-, kababaihang tulad natin. So, dahil napanood ko yan sa isang malaking content creator, so, trinay ko. Wala namang masasamang itry, di ba? So, trinay ko, so tuwan-tuwa talaga ako. Sabi ko, gagawin ko din to. Tapos yung process niya, guys, every one time lang sa isang linggo. So, ginawa ko siya every Sunday. Every Sunday ko talaga siya binalak na gawin. Tapos, tuwing maliligo kayo guys, ano lang yung, yung shampoo lang, you know, yung ginagamit yung shampoo din, keratin, yun din lang, yung keratin na conditioner, na yun din naman guys yung isa sa sangkap na gagamitin natin sa pag-hair treatment. Nakakatuwa talaga. Sa katulad ko na kahit papaano, ayaw ko din namang masira yung buhok ko kung tayo ibabayad pa sa pagpapa-reband or pagpapa-hot oil. Ako kasi guys before, hot oil lang talaga ako. Ayoko kasi nung, nung i-reband kasi sabi nga nila, nung ako'y nag-hair care, ayaw nila akong i-reband kasi okay naman daw yung buhok ko, baka lalo daw masira. So, ang ginawa ko na lang, nag-hot oil na lang ako. Hot oil na lang yung talagang ginawa ko sa buhok ko. Is, syempre sa ngayon, sa hirap ng buhay, lalo na sa single mom na tulad ko, sa, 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 sa mag-isa lang na tumataguyod sa mga anak. So, parang hindi ko na maano, ma, matupad yung wish ko sa buhok ko. Sabi ko, gusto ko magpaganyan, gusto ko magpaganyan, pero isipin natin yung ating panggastos araw-araw. So, thank you do sa isang big creator na napanood ko. Napaka-effective talaga niya. Sobrang haba ng buhok niya guys, sa totoo lang. Sobrang haba, mas mahaba pa dito sa akin. Kaya, kaya na ano ako, naniwala ko sa kanya kasi talagang actual na pinakita talaga niya sa video yung kanyang ginawa. So, trinay ko and then talagang nakita ko yung effective, kaya ito inulit ko din. Naisip ko na gawan siya ng video para ma-share ko din sa inyo. So, Panoorin nyo na. Let's start na tayo dun sa ano, dun sa dun sa video na ginawa ko. Nga pala sa mga hindi pa nakakasubscribe sa aking channel, ako nga po pala ay bagong YouTube, YouTube user po. Pangalan ko po sa YouTube ay Moms Vlog. Medyo, medyo bulol pa po talaga ako magsalita kasi hindi ko naman talaga ugali yung, yung ano eh, yung, yung magsalita ng ano dito sa harap. Kaya minsan nagbo-voice over na lang ako eh, kahit mabulol ako, hindi ako nakikita sa camera. So yun na lang guys. Panoorin nyo yung aking ginawang hair treatment. Sana magustuhan nyo at sana i-try nyo din. Thank you.